Niya lamang naiwasan ang pag-atake at nagpasalamat siya sa Diyos sa agarang sagot sa kanyang dasal. Doon ay hindi binigyan ni Osaragi ng pagkakataon na umatake ang babaeng inmate at agad na binasag ang pagmumukha nito. Bagamat duguan si Dump mula sa tinamo nitong pinsala, balak pa rin niyang bigyan si Osaragi ng isang makeover. Doon ay nagsimulang umatake muli si Dump gamit ang mga nakabao na prosthetic spike sa kanyang katawan at nagawa niyang maitapon palayo ang maleta na naglalaman ng napakabigat na armas ni Osaragi. Habang ipinagpapatuloy ni Dump ang pag-atake, napagtanto naman ni Osaragi na masamang ideya kung makalapit sa kanya ang inmate. Kaya nang muling sumugod si Dump ay sinipa ni Osaragi ang kampana ng shrine at lipad sa labas ang babaeng bilanggo. Naalala naman ni Dump ang kanyang nakaraan kung saan ang nais niya ay sa kanya lamang nakatuon ang buong atensyon ng kanyang mga minamahal. At upang magawa ito ay pinapatay niya ang kanyang mga minamahal dahil dito niya lamang nakukuha ang buong atensyon ng mga ito kapag natatakot na sila sa kanya. Gayunpaman ay nais pa rin niyang humanap ng kanyang susunod na kasintahan, kaya't good luck na lamang sa mga lalaki dyan. Muling sumugod si Dump ngunit kahit anong pag-atake niya ay wala siyang binatbat kay Osaragi, kung saan nilalampaso lamang siya ng kanyang kalaban. Dahil sa kanyang pagkainis ay sinigaw ni Dump na gusto niya lamang mahalin at sinabing wala siyang pinagkaiba sa ibang tao. Ngunit habang kinukuha ni Osaragi ang kanyang boss so, sinagot niya si Dump na sila ay naiiba sa lahat dahil silang dalawa ay parehas mamamatay tao. Gayunpaman ay nagpapasalamat siya kay Dump dahil ang mga taong katulad nito ang dahilan kung bakit siya patuloy na nabubuhay. Biglang sumugod si Osaragi kay Dump at ibinigay ang katapusan ng ikalawang takas na bilanggo. Sa ibang dako naman, tinawagan ni Heisuke si Sakamoto at sinabing hindi pa rin niya matagpuan ang mga serial killers. Ngunit nais pa rin niyang ipagpatuloy ang kanyang paghahanap at ipapaalam agad kung makakalap siya ng anumang impormasyon tungkol sa mga ito. Samantala, kasalukuyan namang nakikipag-usap si Kishima sa kanyang boss na si Slur, kung saan ipinaliwanag niya na naaayon ang lahat sa plano at nalinlang na nila ang order. Ngunit inaabangan pala siya roon ni Apart na inaakusahan siya nito na hindi totoo at may hindi sinasabi sa kanila. Bagamat nagpapasalamat si Apart sa pagpapalaya sa kanya mula sa bilangguan, hindi niya matiis na gamitin lamang siya at brutal na pinaghihiwa si Kishima. Salamat sa kanyang body modification ay nakaligtas pa rin si Kishima habang sinabi sa kanya ni Slur mula sa telepono na hayaan na lamang nila si Apart. Sa tindahan naman ng pamilyang Sakamoto, doon ay mag-isa lamang si Aoi nang biglang dumating ang isa sa mga bilanggo na si Minimalist. Samantala, dinala ni Sakamoto si Shin sa kanyang physical therapist na si Granny Mia, kung saan sumailalim si Shin sa isang acupuncture therapy upang gamutin ang natamo niyang sugat mula sa kanyang laban.
Matapos ang kanyang gamutan, pinaalalahanan ni Granny Mia si Shin na 5 minuto kada araw niya lamang maaaring magamit ang kanyang bagong kapangyarihan dahil matindi ang epekto nito sa kanyang katawan. Pagkatapos ni Shin ay si Sakamoto naman ang sumailalim sa isang therapy, kung saan sinabi sa kanya ni Granny Mia na dahil sa kanyang pagreretiro ay nasa 30% na lamang ang kanyang dating lakas. Ngunit bago umalis si Sakamoto ay binigyan siya ng matanda ng isang siko sa tiyan, na ayon sa matanda ay isa raw treatment boost. Balik sa tindahan ng mga Sakamoto. Doon ay tinanong ni Minimalist si Aoi tungkol sa kinaroroonan ni Sakamoto, ngunit sumagot si Aoi na lumabas muna ang kanyang asawa. Hindi ito pinaniwalaan ni Minimalist at ipinakita ang kanyang pagkainis sa pamamagitan ng pagyupi at gawing isang maliit na bola ang lagayan ng pera. Kasunod nito ay winasak pa niya ang lamesa at hinawakan sa leeg si Aoi habang pilit na pinapaamin kung nasaan si Sakamoto. Ngunit sa sandaling iyon, biglang binali ni Aoi ang braso ni Minimalist at sinaksak ito sa leeg ng kutsilyo dahil lumalabas na si Nagumo pala ito na nagdisguise bilang si Aoi. Nang ibunyag ni Nagumo na laruan lamang pala ang kanyang kutsilyo, doon ay lalo lamang nagalit si Minimalist at gusto siyang gawing meatball. Subalit nang mabilis na nakapunta si Nagumo sa likuran nito, agad na napabaligwas palayo ang malaking tao. Bilang kaibigan na hindi makatanggi, ibinunyag ni Nagumo na pinakiusapan siya ni Sakamoto na bantayan ang kanyang pamilya habang ito ay wala. Samantala, habang hinahanap pa rin ni Heisuke ang mga takas na bilanggo, bigla niyang nakita ang isa na nasa ibaba lamang ng Tokyo Tower. Nang tangkain ni Apart na atakihin ang isang sibilyan, agad itong pinigilan ni Heisuke, ngunit nagawang masangga ni Apart ang bala gamit ang mga sinulid nito sa kamay. Mabilis na inakyat ni Apart ang tower gamit ang kanyang mga sinulid at binagyo niya ang kinaroroonan naman ni Tutoy Sniper. Sinubukan magpaputok ni Heisuke, ngunit sa isang iglap ay pinaghihiwa ni Apart ang kanyang rifle. Agad siyang tinalian ni Apart at handa na sanang tapusin ang kanyang buhay, ngunit biglang dumating si Sakamoto mula sa elevator at binigyan ng sapok ang kalaban. Lumalabas na kaya pala nagpaputok kanina si Heisuke ay bilang senyales kay Sakamoto, upang mabilis nitong matunton ang kanyang kinaroroonan kapag nahanap na niya ang isang bilanggo. Gayunpaman ay naghahanda na ngayon sa laban si Sakamoto, kontra naman sa isang takas na bilanggo na si Apart. Samantala, agad na sinugod ni Minimalist si Nagumo, ngunit hindi niya masabayan ang bilis ng assassin at nakuha pa ang kanyang telepono nang hindi niya namamalayan. Matapos matuklasan ni Nagumo na wala pala itong phone number ni Slur ay itinapon niya na lamang ang telepono ng bilanggo, kaya naman lalong nagalit si Minimalist at ipinagbabato sa kanya ang lahat ng mahawakan nito. Ngunit bigla na lamang naglaho si Nagumo habang sinimula naman itong hanapin ni Minimalist. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw si Nagumo na kinopya pa ang itsura ng bilanggo at ipinakita na malaki ang agwat ng kanilang mga lakas.
Nang nagdesisyon na si Nagumo na tapusin na ang laban, inilabas niya ang kanyang espesyal na sandata na may 6 na kagamitan. Tinanong ni Nagumo si Minimalist kung paano nito gustong mamatay at pumili lang daw ito ng numero mula 1 hanggang 6. Ngunit dahil alam ni Nagumo na wala siyang makukuhang sagot mula sa bilanggo ay nagpagulong na lamang siya ng dice at lumabas ang numerong 3. Dahil sa nakuha nitong resulta ay ginamit ni Nagumo ang ikatlong kakayahan ng kanyang sandata at mabilis na pinugutan ng ulo ang bilanggo. Samantala, habang nangyayari ang laban sa pagitan ni Apart at ni Sakamoto, nagtataka ang bida kung bakit hindi pa rin siya pumapayat kahit kanina pa siyang nakikipaglaban. Naalala niya ang treatment na ibinigay sa kanya ni Granny Mia, at bigla siyang napaisip kung may ginawa ba itong kakaiba sa kanya. Sinubukan niya ang isang mabilisang workout, ngunit hindi pa rin talaga nagbago ang kanyang katawan. Samantala, naiinis naman si Apart sa paraan ng paggalaw ni Sakamoto dahil napakaliksi daw nitong kumilos para sa isang mataba. Kaya nang sinubukan niyang hiwain ang bida, madali lamang din itong nakawala at naiinis dahil napakatibay nito para sa kanyang sinulid. Habang nakaramdam naman si Sakamoto ng kakaiba sa kanyang katawan, lumipat ang eksena kung saan kausap ni Granny Mia sina Shin at Lo. Napansin ng matanda na masyadong nakaasa sa ideya ng pagpayat si Sakamoto upang bumalik kahit papaano ang lakas nito kapag ito ay nakikipaglaban. Kaya gamit ang espesyal na pressure point na ginawa niya kay Sakamoto, inangkop niya ang kasalukuyang katawan nito upang matutunan nitong yakapin ang kasalukuyang sarili at matagpuan ang lakas ng hindi binabago ang kanyang katawan. Kaya nang muling subukang talyan ni Apart si Sakamoto ay mabilis itong nakagawa ng isang malakas na counter sa kalaban. Ngayon ay nauunawaan na ni Sakamoto kung ano ang ginawa sa kanya ni Granny Mia habang nararamdaman na rin niya ang kanyang totoong lakas at hindi na kailangan bumalik sa dating sarili para manalo. Matapos lumipat ang laban ng dalawa sa labas ng tower, humanga si Apart sa bagsik ni Sakamoto at nagsimulang ma-enjoy ang laban. Tinanong ni Apart ang bida kung nais ba nitong marinig ang kanyang kwento, ngunit sumagot si Sakamoto na wala siyang oras upang makinig sa kanyang kadaldalan. Samantala, tinawagan ni Nagumo si Shishiba at tinanong niya ito tungkol sa listahang natanggap ng mga inmate mula kay Slur. Napagtanto niyang wala sa JAA ang impormasyon tungkol sa huling pahina ng listahan ng mga ito dahil lumalabas na nakalagay ang mga pangalan ng mga bilanggo sa huling pahina at marahil nais rin ng mga itong pag-awayin sa huli. Tinawag ito ni Nagumo na isang baluktot pero epektibong paraan ng paghawak sa sitwasyon, ngunit ganun pa man ay tapos na ang silbi ng mga bilanggo at nagamit na sila para sa tunay na layunin. Samantala, bagamat walang oras makinig si Sakamoto sa kwento ni Apart ay pinilit pa rin itong ikwento ng bilanggo dahil malinaw pa rin kay Apart ang mga sandaling iyon na para bang maliwanag pa sa sinag ng araw. Si Apart ay laging mapag-isa at walang kahit isang kaibigan noong bata pa siya. Bagamat lagi niyang nakikita ang kanyang ina sa kanilang tahanan, wala siyang naaalalang pakikipag-usap rito dahil wala itong pakialam sa kanya.
Tanging ang kanyang ama lamang ang naging mabait sa kanya, kung saan madalas siya nitong sabihan na maging mabait at tapat lamang sa iba dahil tiyak na mamahalin din siya ng mga ito. Bagamat sinunod ni Apart ang payo ng kanyang ama, hindi pa rin siya nagkaroon ng kaibigan at palagi siya ng mga itong itinataboy. Nang naipon na ang galit sa kanyang kalooban, ibinuhos niya ito sa isang manika at pinagpira-piraso ito habang nakakaramdam siya ng kasiyahan. Hindi nagtagal ay nahuli na siya ng kanyang ama na ginagawa na ito sa isang hayop, kaya't agad siyang dinala nito sa isang neurologist, ngunit wala namang nakitang abnormalities sa kanyang utak. Ngunit hindi matanggap ng kanyang ama kung paano magiging normal ang isang anak na pumatay ng isang hayop nang wala man lang kahit anong dahilan. Nang makita niyang kinasuklaman na rin siya pati ng kanyang ama, bigla na lamang may nagtik sa utak ni Apart at doon na niya hindi napigilan pumatay ng isang tao. Pagkatapos ay binuksan niya ang ulo ng kanyang ama upang makita ang utak nito, at ikumpara ang x-ray ng kanyang